Shout out sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam? Chares. <laughs> So yun na nga, mga mare, for today's video. Wala na ngang intro-intro. Eto, tara samahan nyo kami. Biglaan nga yung pagpunta namin dito sa Manila, mga mare, kasi magre-report nga si Mister dahil minamadali na nga siyang umalis. Nakbaka. <laughs> March second week pa nga dapat yung alis niya, mga mare, pero eto, gusto umalis na siya ng February 21, naksyuta. Bigla nga kami nataranta, mga mare, at finollow up nga tong mga medical niya dito sa Manila Doctors Hospital. Kaya eto, nagpunta na nga kami dito for today's video. Sabi ko nga sa inyo, mga mare, sobrang selan talaga pag nag-a-abroad or seaman ka, Diyos ko, yung medical mo kailangan clear lahat, ganun. February 14 nga to, mga mare, kaya sabi ko dito na lang talaga kami mag-date, nakbaka. So yun na nga, mga mare, after nga niya makakuha ng certificate sa doktor niya, ay Diyos ko, dumiretso kami dito agad sa KFC para nga kumain. Maaga kasi kaming umalis sa bahay, mga mare, kaya hindi na kami nakapag-almusal. Kaya ito, gutom na gutom na nga kami. Usually talaga, mga mare, pag nagre-report o nagpapamedical ay siya na nga lang mag-isa. Pero dahil malapit na nga siyang umuwi ay sumama na nga ako. Hindi ko nga expected, mga mare, na sa dami pala ng lakaran, Diyos ko, nagkamali yata ako ng desisyon. Sumakit yung mga paa ko, nakbaka. <laughs> So yun na nga, mga mare, dahil tapos naman na kami sa mga aming lakarin dito, ay Diyos ko, dito na nga kami sumakay sa LRT para mas mabilis nga yung biyahe. Minsan nga, mga mare, tinatamad talaga siya mag-report dahil ganito nga ka-hassle yung pagbabiyahe sa Manila. Diyos ko, sobrang dami ng tao. Pero wala ka talaga nga karapat, mga mare, pag sinabi ng agency na aalis ka sa ganitong araw, ay Diyos ko, sa alis ka talaga. Minsan kasi sa mga agency, mga mare, pag sinabi na nga nilang aalis ka, ay Diyos ko, dapat sundin mo na agad yun dahil hindi ka na makakaalis pag ganun. Imbes na kasi na naka-line up ka na sa ganong date, mga mare, at hindi mo siya inalisan, ay Diyos ko, ide-delay ka nila ng ide-delay at ikaw na nga yung magmamakaawa sa agency na paalisin ka. Chares. <laughs> So yun na nga, mga mare, pagbaba nga namin dito sa Carriedo, ay Diyos ko, ang dami palang nagtitinda na mura dito, nakbaka. Kahit saan ka nga lumingon dito, mga mare, ay mura talaga yung tinda nila, kaya dapat magdala ka ng maraming pera. Chares. At bukod nga sa maraming mura, mga mare, ay Diyos ko, marami ka ngang mabibilan dito kung ano yung mga kailangan nyo sa bahay. Napadaan nga rin pala kami dito, mga mare, kay Neneng B na viral nga ngayon sa social media, nakbaka. Sabi ko nga kay Mister, mga mare, ay bumili nga kami, kaso lang marami talagang tao at nagbibideo sa kanya, kaya hindi na nga kami nakabili. Pero mga mare, sinubukan ko pa nga rin lumapit sa bandang likuran niya, pero nahiya na rin talaga akong umorder dahil mga marami nakapila nga sa harap. Sabi nga ng anak ko, mga mare, ay bili ko raw siya, pero sabi ko, Diyos ko, kakainin na talaga yung oras namin kakaantay dyan sa sobrang dami nga ng pila. So yun na nga, mga mare, after nga namin pumunta kay Neneng B, ay naisipan na nga namin umuwi at dito nga kami dumiretso sa SM Clark para nga bumili ng cake. Dahil Valentine's Day nga for today's video, mga mare, naisipan ko nga bilhan ng cake yung sarili ko. Chares. <laughs> Dahil naumay nga ako sa Goldilocks at sa Red Ribbon, mga mare, ay dito nga kami bumili sa Toll House. Mukha namang masarap yung mga cake nila dito. Marami silang tinda dito, mga mare, at itong pistachio nga yung napili namin mag-asawa, kaya ito na nga yung binili namin. Sabi ko nga kay Mister, mga mare, dahil nakabakasyon siya at wala siyang income, ay ako na lang yung bibili ng sarili kong cake dahil bagong sahod naman ako. Chares.
Happy Valentine.
Myself na lang daw.
Myself.
<laughs>
Ako nabibili para sa sarili ko. <laughs> And buy myself flowers. <laughs> After nga namin bumili ng cake, mga mare, ay Diyos ko, eto, pagod na pagod na nga kami dahil galing pa nga kami ng Manila at dumaan pa nga kami dito sa SM Clark. Siya mga mare, happy Valentine's nga sa inyong lahat. Salamat sa panonood.